Pagkakataon po ito mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo pipinalad na makakausap ang mismong chairman ng House Committee on Public Accounts sa katauhan po ni Congressman Terry Ridon. Congressman Ridon, good morning po. Jon Ibañez, Drew Nacino, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three, Kong.
Good morning po, Kong.
Ay, ay magandang umaga. Maraming salamat sa pag-imbita.
Alright. Ano na pong update, Kong, sa inyong uh, isinasagawang pagdinig? May kaugnayan pa rin sa flood control issue sa ating bansa, Kong. Go ahead, sir.
Ah, kagabi, um, nasalang sa budget hearing po, no, si uh, Secretary Amenah Pangandaman at si uh, Secretary uh, R C Balisacan, no. So nagbigay sila ng update, no, dito po sa executive-led probe na ginagawa po nila, no.
Hmm.
So una, uh, siyempre si uh, Secretary Pangandaman nag-ikot siya sa ilang mga lugar sa Bulacan.
Hmm.
May sinasabi siya doon ng mga may ilan daw mga proyekto na parang dapat hindi daw pinondohan, no, uh, ng uh, ng gobyerno, no.
Hmm.
So pero naglinaw din naman siya, hindi din naman niya alam kung anong klaseng mga uh, proyekto ito. Ibig sabihin kung uh, galing ba ito sa N E P o galing ba ito sa mga congressional initiative uh, ng uh, mga kongresista o senador.
Hmm. Po.
Yun yung una.
Hmm.
Uh, pangalawa, yung uh, DepDev, no, nasa pangunguna po ni uh, Secretary Balisacan, naghahanda na po sila doon sa gagawin po nilang mga executive-led probe. Pero naglinaw siya na ito po ay uh, very technical daw po na methodology lang kung ano yung gagawin nila.
Hmm.
So, check nila kung meron bang uh, uh, nangyaring proyekto, kung kamusta yung implementation, kung uh, completed ba siya, kung substandard ba siya, kung uh, yeah, basically, ano lang. Pero ibig sabihin, yung inaasahan natin halimbawa na uh, magpapanagot ba sila ng mga sangkot, no? Or mag, magsasabi ba sila na merong uh, uh, problema ito at may kailangan makasuhan, parang hindi daw yun yung gagawin.
Hmm. Hmm.
Uh, nito po executive-led probe, ang gagawin nila after po ng kanilang report, eh parang i-endorse na nila either sa ombudsman uh, or sa kung ano man law enforcement, ito pong mga findings po nila.
Hmm. Hmm. Po. Kong, medyo nagulat lang ako. Of all provinces, eh, bakit Bulacan ang unang pinuntirya?
Hindi, hindi ko alam. Wala naman akong, wala, wala akong uh, dahilan para naman i- i-judge yung motive ni uh, Secretary Pangandaman.
Hmm?
Pero siguro baka yun yung mala- mas malapit sa Metro Manila.
Hmm? Malapit. Mas lumubog.
Baka mas yun yung dahilan. At saka, yun din yung talaga inabot ng bagyo din nung nakaraan.
Hmm? Correct.
So baka yun ang pinuntahan lang talaga ni uh, Secretary Pangandaman.
Precisely. Hmm. Mm-hmm.
Pero yun yung basically, uh, dahil budget hearing, unang araw ng budget hearing, yun yung uh, pinaliwanag po na executive, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, dito po sa ginagawang uh, executive-led probe. So magiging magka, magkaibang magkaiba din ho talaga yung tono na gagawin, no, nung uh, executive.
Mm-hmm.
Well, iba yung tono ng executive uh, na ah, mga ahensya dun sa tono din ng Pangulo, kasi yung Pangulo talagang ang, ang dating niya parang gusto niya magpanagot eh.
Mm-hmm. Correct.
Hindi ba? Pero parang ang uh, sinasabi kahapon ng DepDev, mas ve-, parang very technical lang daw yung gagawin nila without exactly, uh, determining liability.
Lang naman eh. Mm-hmm. Okay. Po.
Parang ganon. Eh, iba yun dun sa probe ng Congress.
Kong.
I'm sure today yung sa Senate, iba rin.
Po. Mm.
Kasi syempre, bukod dun sa gagawin namin din lahat yan. Sinabi ko rin nung nakaraan eh. Ganyan din naman eh.
Mm.
Malalaman kung ano yung nangyari, kompleto ba yun o hindi. Pero kasama din dun yung pagtingin kung ah, sino ba may kasalanan dyan?
Mm.
Yung district engineer ba? Yung regional director ba ng D P W H? Yung contractor ba? Kung meron bang, uh, mapapangalanan ng mga kongresista at, uh, senador, eh, dapat ba kasama sila din?
Mm.
So yun yung mga, uh, baha, yun po yung kaibahan, no?
Mm. Mm. Gaano kahaba ito, Cong Terry?
Dito po sa gagawin po natin.
Po. Gaano kahaba itong pagdinig na ito?
Alin po? Alin sa yung kahapon?
Ito sa flood control. Oh. Considering na may budget hearings din kayo.
Ano? Ano, hindi. Yung hearing kahapon, ano yun eh, uh, budget hearing ng, uh, uh, hindi, D B C C yun. So yung mga economic managers yung uh, nag-present.
Mm.
Kaya sila present sa Kongreso kahapon.
Mm.
So tinanong na rin natin talaga. Kasi sila naman talaga yung, uh, uh, nakatokang gagawa po ng probe na yan at sila rin talaga yung, halimbawa, yung, yung check ng executive, hindi sila nag-release ng pondo pagka halimbawa, uh, wala pang uh, feasibility studies daw yung pong mga proyekto po na ipapatupad.
Mm. Mm. So wala kayong planong uh, ipatawag kagaya ng isasagawa ng Senado ngayong araw itong mga opisyal ng mga uh, construction company o mga contractor, Kong?
Yung mga contractor, Kong?
Ay, hindi, darating din tayo dyan pagka talaga nagsimula na yung, uh, formal hearings natin.
Mm, okay.
Ah, alright.
Oo, may proseso kasi parang TRICOM yung, uh, tinitignan ng Kongreso, no?
Up.
So may pa-, may ano yun eh. Uh, may panahon din para talaga magpatawag. Although, katulad ng sinabi ko nung nakaraan, may nakadalang briefings na yung, uh, Congress eh.
Hmm.
Uh, mula nung nag, mula nung pinaputok ng Pangulo ng SONA at saka nung nag-press con siya last week, nakadalawang briefings na tayo. So actually, naunahan naman na natin yung Senado sa lahat. Kasi in fact, yung lahat ng mga, uh, invited nila today, nagpunta na sa Congress yan nung nakaraan.
Okay. Ah.
Mm.
Except lang yung mga contractors.
Mm, alright.
Ah, yun.
So kaya ito nga marahil ng
Opo, opo.
Oo.
kanilang pinrioritize ngayong araw.
Hindi kasi, oo, kasi, uh, mahirap magpa-briefing sa contractors kung hindi pa talaga, ano eh, hindi pa hearing proper.
Mm-hmm. Alright.
Opo.
Na talagang, uh, pwede sila mag, uh, antay magsalita under oath.
Mm.
Alright.
Opo, ah, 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 Kong, speaking of, ah, binabanggit mo nga kanina, yung kung merong mang mga kongresista na tinutumbok ho nito pong ah, issue po na ito, ay kayo ho'y open ho ba na mag, ah, meron pong independent body na magsagawa po ng ah, sarili pong ah, ah, investigasyon? Ay, pinapanukala nga ni dating ah, Senate President Franklin Drilon, eh, paubaya sa Ombudsman at ah, Commission on Audit ah, sa C O A, ito pong ah, gagawin po, yung pag-iimbestiga po para po maiwasan po natin na magkaroon po ng, ah, kumbaga, mabahiran pa ng ah, ibang ah, issue o ma- ma- ng biases ah, dito po sa ah, isasagawa po sa Kongreso.
Ay, wala, wala ho tayong problema dyan. Actually, sinabi na ho natin yan nung nakaraan. Ibig sabihin, halimbawa, kung sa course nung uh, pagdinig, mapangalanan yung isang kongresista o senador, uh, pagbibigyan natin sila na sumagot, no? Kasi syempre napangalanan sila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero immediately after pagka nila, pagkasagot nila, magre-recuse na yung inquiry on the particular project. Tapos endorse na natin sa DepDev immediately.
Mm-hmm.
Ay, uh, lahat ng mga dokumento at mga transcript, no? Kung saan uh, napangalanan yung kongresista o at yung paliwanag ng kongresista dyan sa bagay na yan. Ang uh, purpose nun, yun nga, yung binanggit nyo na, para hindi ma-subject yung Congress sa conflict of interest, no? At uh, maakusahan na uh, baka gagawin natin plataforma yan para magtakipan ng mga kasama ho natin.
Mm-hmm. Right. Kong Terry, uh, maraming nagtatanong na at uh, umaasa na kumpara ng mga nakaraan, maraming hearing, maraming pagdinig, maraming investigasyon na may mga naibunyag, pero bandang huli, eh, mukhang walang napanagot. Sa pagkakataon pong bang ito, masitiyak natin, Congressman Ridon, na may mga dapat managot, eh mananagot talaga sa batas natin, Kong?
Uy, ah, uy, alam niyo yung pinaka low-lying fruit dyan sa investigasyon na yan, yung parang Pharmally na kumpanya. Yung base sa Mountain Province, yung two hundred fifty thousand lang yung ano, capitalization.
Mm-hmm.
Ay, mm, mm.
Oh, low-lying fruit yun kasi yung Pharmally na panagot yun, six hundred thousand yung capitalization. Tapos ang sitwasyon nung COVID, emergency procurement yung palusot nila.
Mm-hmm.
Bakit nila yon na uh, ginamit na kumpanya?
Mm-hmm.
Eh, sa infrastructure, wala namang emergency procurement eh.
Mm-hmm.
Hindi ba?
Mm-hmm.
So, ibig sabihin, ang kailangan malaman doon, oh, ba't yung pinalusot? Sino yung nagpalusot ng mga bilyon-bilyon piso na mga proyekto? Tapos two hundred fifty thousand yung uh, capitalization ng kumpanya.
Mm-hmm. Ayun, ano?
So, yun, dun, yun, dun pa lang.
Mm-hmm.
Tingin ko, meron ng ma- makakasuhan dun.
Mm-hmm.
Kasi meron, ibig sabihin nun, may pumayag na taga D P W H eh.
Mm-hmm.
Nabigyan ng kontrata yun despite wala siyang financial track record eh. Di ba? So, ibig sabihin, kung yung Pharmally kinasuhan na ganun, halos ganun, mas, mas uh, mabigat, uh, na mas mababaw pa kasi nga, emergency procurement yung kanila, eh ngayon, wala nang emergency procurement, binigyan nyo pa rin ng kontrata. Yun, una, yun, sigurado ako, tingin ko magkakaroon ng kaso yun.
Mm-hmm. Alright.
Ah, M G Samidan yung tinutukoy mo kung eh, dito, no, yung ah, two hundred fifty thousand na kapital pero bilyong-bilyong piso po yung nakuha
Yan, oo.
Ibang proyekto.
na proyekto
Mm-mm.
Mm-hmm.
Yan, yan.
sa Northern, tama, Northern Luzon area, no? Diyan sa may ah, Cordillera.
Mm-hmm.
Ah, so ayan.
Um, parang uh, based dun sa report, parang, hindi, sabihin na natin, ang nag-break niyan, Inquirer eh, sila nag-research, no?
Mm-hmm.
So, talagang sila yung, ano niyan, yan yun, yan yung, yan yung kumpanya na yan.
Alright.
Opo.
Tapos pangalawa, yung in-inspect ng Pangulo na Sabi niya, di ba, manipis yung semento, ah, uh, hindi, dalawa yan, Iloilo at saka Bulacan eh.
Opo. Sa Iloilo po ito?
Isa lang
Ah, okay.
Ah, okay.
Eh, sa, oh, tama, sa
yun, Saint Tim- Saint Timothy.
Ah, alright.
Bulacan. Oo.
Saint Timothy, yung banggit ko na, hindi naman ako nagsabi, si Pangulo naman nagsabi nun.
Mm.
So, Bulacan saka Iloilo.
Opo. Mhm.
Yung sinasabi niya na manipis yung semento, manipis yung bakal, pinapunta niya yung diver, di ba? Parang maigsi.
Aha.
Di ba?
Mhm.
Yan yung pinapaliwanag niya.
Mhm.
Mm.
Basically, uh, hindi tumalima sa project design. Oh, yun. Yun pa lang, may, mukhang may problema na doon kasi meron taga D P W H na nag-sign off doon eh. Na parang, oh, okay na to, boss. Di ba? Oh, ang kailangan lang malaman doon sa mga proyekto, sino yung pumirma doon?
Alright.
Di ba?
Opo. Mhm.
Sa D P W H, no?
So, opo.
So, yun.
Mm-hmm. Kasama rin pati yung mga dating uh, D P W H secretary na uh, sa mga ipapatawag sakali, no, Kong?
Ah, hindi, hindi, siguro hindi. Hindi, tingnan pa natin kung halimbawa, uh, kasa, kasangkot kasi halimbawa, uh, may mga proyekto na hanggang uh, level na ng district engineer, di ba?
Ah. Okay. Sige.
So, maliit na proyekto lang yun. I think hindi lalagpas sa isang daan milyon. Mas mataas pa doon, uh, ano na, regional director na yung ano doon, may accountability.
Yes, opo. Regional R D na, oo. Mm.
Oo, eh baka pag mas mataas pa doon, national na, central office na.
Mm. Alright.
Oh.
So, uh, tingnan natin kung paano yung magiging ano doon.
Okay.
Kasi malalaman naman yan, natin yan sa course nung pag tinilad-tilad yung mga proyekto eh, kada proyekto.
Correct. Alright.
Alright, Kong, baka meron pa ho kayo mga panawagan, mga anunsyo po, lalo po sa atin pong uh, mga kababayan at syempre, yung mga kabilang po dito sa issue po na ito.
Uy, uh, tingnan natin mamaya yung magiging hearing ng Senado. Anyway, nasa kanila naman. Tingin ko, ano lang naman yan. Yung ang magi-update mamaya naman kung ano yung side ng contractors eh.
Mm.
Kung ano yung paliwanag nila dun sa mga manipis at uh, maninipis na semento, maninipis na bakal.
Alright.
Pero yun, yun na yung I think pinaka-update, no? Mula dun sa mga nagdaang mga araw. Kahapon kasi nga, katulad na binanggit ko, yung executive, nagkaroon na. So, nagbigay sila ng ilang paglilinaw.
Mm. Alright.
Pero kung sa mga listahan ng mga, mga makakasuhan, tingin ko yung talagang uh, low-lying fruit. Yan nga, yan two hundred fifty thousand, no emergency procurement, pero binigyan pa rin ng mga kontrata.
Mm. Alright.
Alright.
Okay.
Mar- marami pong salamat, uh, Kong, sa inyo pong oras at uh, abangan po namin yung mga susunod pang mga update at mga susunod pang uh, kabanata. Maraming salamat. Magandang umaga po, Kong.
Thank you, Kong. Good, good morning.
Maraming salamat.
Ingat.
Magandang umaga.
Ingat din po kayo.
Okay, bye.
Si
Alright.
Mm.
Congressman uh, Terry Ridon po ang uh, kinatawan po ng Bicol Saro Party List at chairman din ng House Committee on Public Accounts.